Kumusta, mga kasaliksik? Maraming kwento sa ating mundo ang tila mahirap paniwalaan. Mga pangyayaring nagpapaangat ng kilabot sa ating balahibo. Kaya mula sa di pangkaraniwang isda na nagdulot ng pagsisikip sa ating karagatan hanggang sa maliliit na insekto na pumatay ng milyon-milyong puno. Pag-usapan natin ang 10 pinakanakamamanghang nilalang na nagdulot ng malaking pagbabago sa ating kapaligiran. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Lionfish. Ang lionfish ay may kakaibang anyo na agad makakakuha ng atensyon. Tila isa itong ornamental na isda na pandekorasyon sa mga aquarium. Subalit, hindi lamang ang itsura nito ang kapansin-pansin, kundi pati na rin ang epekto nito sa mga ekosistema. Bagaman ang lionfish ay orihinal na mula sa rehiyong Indo-Pacific, unti-unti na itong nakikita sa mga baybaying dagat ng Timog Silangang Estados Unidos at sa Caribbean. Isang tunay na problema ang dulot nito dahil ang lionfish ay isang mandaragit na walang habas na umuubos ng maraming uri ng hayop sa karagatan. Sa ilalim ng tubig, ang lionfish ay mahilig sa mga parrotfish, mga isda na natural na kumokontrol sa dami ng lumot sa mga coral reef. Kapag nabawasan ang bilang ng mga parrotfish, ang mga coral reef ay hindi na nagiging malusog, nagiging sanhi ng sobrang dami ng lumot at nawawala ang balanseng ekolohikal. Bukod dito, sinasakop din ng lionfish ang mga grouper at snapper na mahalaga sa komersyal at rekreasyonal na pangingisda. Ang biglaang pagdami ng lionfish ay isang dagok sa marine environment na pinapahirapan ng iba't ibang issue tulad ng pagbabago ng klima, polusyon, at labis na pangingisda. Dagdag pa rito, ang lionfish ay walang natural na mandaragit sa mga lugar kung saan ito naging invasive. Ito ay nagiging sanhi ng patuloy na pagdami nito. Sa kabila ng mga pagsisikap na kontrolin ang kanilang populasyon, tila patuloy pa rin ang kanilang pagkalat. Kung patuloy na hindi mareresolba ang problemang ito, maaaring maging mas malala ang epekto nito sa ating mga dagat, lalo na sa mga coral reef at sa iba pang marine ecosystems na nakaasa sa tamang balanse ng predator at prey. Number 9. Zebra mussels. Ang mga zebra mussel ay maliit na talaba na may mga guhit na itim at puti sa kanilang mga shell. Bagaman tila hindi mapanganib sa una, sila ay naging isa sa mga pinakamapaminsalang invasive species sa North America.
Unang natuklasan ang zebra mussels sa Great Lakes noong dekada 1980 na dinala ng tubig ballast mula sa mga barkong pandagat. Simula noon, mabilis silang dumami at kumalat sa halos buong kontinente, kabilang na ang karamihan sa mga estado sa Amerika at Canada. Isa sa mga pangunahing suliranin na dulot ng zebra mussels ay ang kanilang kahusayan sa pagsala ng plankton mula sa tubig. Bagaman nagiging malinaw ang tubig dahil dito, nagdudulot naman ito ng kakulangan sa pagkain para sa mga native na isda at iba pang hayop sa tubig. Bukod dito, binabalutan nila ang mga native na mussel na nagiging sanhi ng pagkasakal at pagkamatay ng mga ito. Sa madaling salita, tinatanggal nila ang natural na balanse ng mga ekosistema sa tubig tabang. Maliban sa kanilang epekto sa kalikasan, nagdudulot din sila ng malaking gasto sa mga infrastruktura. Kinakailangan ng mga planta ng kuryente, water treatment facilities, at iba pang industriya na gumamit ng tubig tabang na regular na linisin ang mga bara na dulot ng mga zebra mussels. Ang resulta, bilyon-bilyong dolyar ang nagagastos taon-taon para sa paglilinis at pag-aalis ng mga ito, na lalo pang nagpapahirap sa mga tao at negosyo. Number 8, Burmese Pythons. Ang Burmese python ay isa sa pinakamalalaking ahas sa mundo. Ngunit sa Estados Unidos, ito ay kilala bilang isang mapaminsalang invasive species, partikular na sa Everglades sa Florida. Hindi natural sa lugar na ito ang Burmese python. Ito ay dumating dahil sa mga tao. Karaniwan, ang mga python na ito ay ipinapasok bilang mga exotic pet. Ngunit sa kalaunan, marami sa kanila ang pinakawalan o nakatakas. At dito nagsimula ang kanilang problema. Sa Florida, ang Burmese python ay naging isang top predator na mahigpit na kakumpetensya ng mga alligator, isa pang apex predator ng rehiyon. Ang mga ahas na ito ay hindi lang kumakain ng maliit na hayop, kundi pati na rin ng mas malalaking hayop tulad ng mga deer, raccoon, at kahit mga pusa at aso. Ang kanilang sobrang laki at kakayahang magparami ng mabilis ay nagdulot ng malaking pagbabago sa ekosistema ng Everglades. Unti-unting nauubos ang mga native na hayop na nagdudulot ng kawalan ng balanse sa kalikasan. Hindi lamang mga hayop ang apektado. Ang turismo at kaligtasan ng tao ay naaapektuhan din. Ang presensya ng isang dambuhalang ahas sa isang natural park ay hindi lamang isang atraksyon, kundi isa ring banta. Dahil dito, isinasagawa ang malalaking operasyon upang subukang kontrolin ang kanilang populasyon.
Subalit, sa laki ng kanilang populasyon at kakayahang magtago sa malawak na Everglades, napakahirap bawasan ang kanilang bilang. Patuloy ang laban para maibalik ang natural na balanse ng lugar na ito. Number 7. Asian Carp. Ang Asian carp ay isa sa mga pinakakinatatakutang invasive species sa tubig tabang sa Estados Unidos. Una silang dinala noong dekada 1970 upang makatulong sa paglilinis ng mga aquaculture pond mula sa algae at mga damo. Ngunit dahil sa mga pagbaha at kawalan ng tamang kontrol, ang mga isdang ito ay nakawala at tuluyang nakapagtatag ng sarili nilang populasyon sa ligaw na kalikasan. Ngayon, matatagpuan na sila sa Mississippi River Basin at nanganganib pang marating ang Great Lakes. Ang problema sa Asian carp ay ang kanilang sobrang kasanayan sa pagpaparami at pagkain. Napakabilis nilang dumami at ang bawat isda ay may napakalaking gana sa plankton na pangunahing pagkain din ng marami pang native na isda. Dahil dito, sila ay nakikipagkompetensya sa mga native na species na nagiging sanhi ng pagbaba ng populasyon ng mga ito. Bukod pa rito, ang mabilis nilang pagdami ay nagdudulot ng malalaking pagbabago sa ekosistema ng mga ilog at lawa. Bukod sa pang-ekolohikal na problema, nagdudulot din sila ng panganib sa mga tao. Ang mga silver carp, halimbawa, ay kilalang tumatalon mula sa tubig kapag nagulat, na minsan ay nagdudulot ng aksidente sa mga boater at mangingisda. Sa kabila ng iba't ibang hakbang upang pigilan ang pagkalat ng Asian carp, patuloy pa rin ang kanilang pagdami at tila hindi madali ang solusyon upang tuluyang mapigilan ang kanilang masamang epekto. Number 6. Kudzu. Ang kudzu na kilala rin bilang ang baging na kumain ng timog ay isang uri ng baging mula sa Japan at China na una nang ipinakilala sa Estados Unidos noong 1876. Dati, itinuturing itong isang kapaki-pakinabang na halaman para sa soil erosion control. Ngunit naging malinaw sa paglipas ng panahon na ito ay isang mapaminsalang invasive species. Ang kudzu ay tumutubo ng mabilis hanggang sa isang talampakan bawat araw sa tamang kondisyon at unti-unting sinasakop ang buong kalikasan sa timog ng Amerika. Ang kakayahan nitong takpan at sakupin ang mga puno, palumpong at kahit mga gusali ay nagdudulot ng malawakang pagkasira sa mga natural na tanawin.
Nawawala ang natural na liwanag para sa mga native na halaman na nagiging sanhi ng kanilang pagkamatay. Ang mga lugar na dating mayaman sa iba't ibang uri ng halaman ay nagiging isang monotonous na pook na binabalot ng kudzu. Dahil dito, nawawala rin ang tirahan ng mga hayop na dating naninirahan sa mga lugar na iyon. Bukod pa sa epekto sa kalikasan, nagdudulot din ito ng problema sa mga infrastruktura. Ang mga linya ng kuryente at daan ay nababalot ng baging na nagiging sanhi ng dagdag na gastos sa pagpapanatili at paglilinis. Sa ngayon, patuloy pa rin ang mga pagsusumikap na makontrol ang paglaganap ng kudzu. Ngunit napakahirap nitong sugpuin dahil sa bilis at likas nitong tibay. Ang kwentong kudzu ay isang paalala na hindi lahat ng dayuhang halaman ay dapat ilipat sa ibang lugar. Number 5. Red-eared slider. Ang red-eared slider ay isang uri ng pagong na matatagpuan na ngayon sa bawat kontinente maliban sa Antarctica. Bagaman orihinal itong mula sa Mississippi River Basin, mabilis itong kumalat sa buong mundo dahil sa maling paggamit ng tao. Marami ang nahumaling sa pagiging cute ng mga pagong na ito. Ngunit dahil sa kanilang mahabang lifespan at kakayahang lumaki ng malaki, hindi ilan ang nagdesisyong iwanan na lang sila sa mga natural na lawa o ilog. Sa mga lugar na hindi nila katutubo, ang red-eared slider ay nagiging isang agresibong kakumpetensya ng mga native na pagong. Nakikipag-agawan ito sa pagkain, mga lugar ng pangingitlog at mga lugar ng basking. Sa Canada at California, partikular nitong nilalabanan ang mga native species gaya ng Western Painted Turtle at Western Pond Turtle. Bukod sa kanilang natural na kalamangan, sa laki at dami ng itlog na inilalabas, umaabot ito ng 180 bawat taon, madali nilang natatalo ang mga indigenous species. Ang red-eared slider ay hindi lang banta sa kalikasan. Maaari rin silang magdala ng mga sakit tulad ng salmonella at mga impeksyong respiratoryo na maaaring makahawa sa iba pang hayop at maging sa tao. Dagdag pa rito, dahil sa maling paggamit ng antibiotic sa mga hatcheries, nagiging daluyan din sila ng mga antibiotic-resistant na bakterya. Sa ngayon, patuloy ang mga pagsisikap na mapigilan ang kanilang pagkalat, ngunit mahirap bawiin ang pinsalang naidulot na nila sa maraming rehiyon. Number 4. Cane Toad.
Ang cane toad ay isa sa mga pinakakilalang invasive species na nagdudulot ng malaking problema sa mga ekosistema. Orihinal itong mula sa Central at South America, ngunit mabilis na kumalat sa iba't ibang bahagi ng mundo dahil sa maling intensyon ng mga tao. Noong 1935, dinala ito sa Queensland, Australia, upang kontrolin ang peste sa mga taniman ng tubo. Gayunpaman, imbes na makatulong, ang cane toad ay naging mas malala pang problema sa kalikasan ng Australia. Ang cane toad ay isang hayop na napakahusay umangkop sa matinding kondisyon. Kaya nitong mabuhay sa matinding init at tagtuyot at mabilis itong dumami. Isang babae lamang ay kayang mangitlog ng hanggang 30,000 sa isang clutch. Dahil dito, mabilis na dumami ang kanilang populasyon at naging dominante sa maraming lugar. Bukod dito, ang kanilang balat at glandula ay naglalaman ng mga lason na kayang pumatay ng mga predator tulad ng ahas, butiki, at iba pang hayop na tangkang kumain sa kanila. Hindi lamang ang mga native na hayop ang apektado, kundi pati na rin ang mga alagang hayop gaya ng aso, na maaaring malason kung madikit sa cane toad. Maliban sa Australia, kumalat na rin ang cane toad sa ilang bahagi ng Asia, Pacific Islands at Florida sa Estados Unidos. Sa mga lugar na ito, nagdulot ito ng matinding kawalan ng ekolohikal na balanse. Ang hindi maawat na pagkalat ng cane toad ay isang malupit na paalala na ang maling pagdadala ng species sa ibang lugar ay maaaring magdulot ng hindi masukat na pinsala. Number 3, House Sparrow. Ang house sparrow ay isang maliit na ibon na orihinal na mula sa Europa at ilang bahagi ng Asya. Unang ipinakilala ito sa Amerika noong 1851 nang magpalaya ng 100 ibon sa Brooklyn, New York. Layunin noon na kontrolin ang populasyon ng mga insekto, ngunit hindi nagtagal. Lumaganap ang house sparrow sa buong kontinente. Ngayon, itinuturing na itong isang invasive species dahil sa epekto nito sa mga lokal na ibon at ekosistema. Ang house sparrow ay kilala sa kakayahan nitong mag-adapt sa iba't ibang uri ng tirahan, mula sa urban na lugar hanggang sa kanayunan. Hindi ito mapili sa pagkain kaya't madaling makahanap ng kabuhayan sa mga bagong lugar. Ang problemang dulot nito ay ang pagiging agresibo sa pakikipag-agawan sa pugad at pagkain. Ang mga native na ibon ay madalas napapalayas mula sa kanilang mga tirahan at ang kanilang populasyon ay unti-unting bumababa dahil dito.
Bukod dito, ang house sparrow ay kilala ring sumisira ng mga pugad ng ibang ibon. Sinisira ang mga itlog at minsan pa ay pinapatay ang mga inakay. Dahil sa kanilang malawakang pagkalat, mahirap nang sugpuin ang house sparrow. Sa kabila ng mga pagsisikap na kontrolin ang kanilang populasyon, tila hindi na maibabalik ang dating balanse ng ekosistema. Ang kanilang presensya ay isang patuloy na hamon sa pagpreserba ng native wildlife at sa pagpapanatili ng natural na kaayusan sa mga lugar na kanilang sinakop. Number 2, Spongy Moth. Ang spongy moth, na dating kilala bilang gypsy moth, ay isa sa mga pinaka-notorious na invasive species sa Estados Unidos at sa ilang bahagi ng Canada. Unang pumasok ito sa North America noong 1869 nang subukang i-crossbreed ng isang entomologist sa Massachusetts ang spongy moth sa silkworms. Ngunit, gaya ng marami sa mga kasong ito, ang mga moth ay nakatakas at mabilis na lumaganap. Sa kasalukuyan, ang spongy moth ay kilala sa pagiging malakas kumain ng mga dahon ng punong kahoy. Kapag ang itlog ng spongy moth ay napisa, ang mga larva o caterpillar nito ay magsisimulang magpakabusog sa mga dahon. Sa loob ng halos 40 araw, kaya nilang ubusin ang lahat ng dahon ng isang puno. At kung paulit-ulit itong mangyari, maaaring mamatay ang puno. Hindi rin sila mapili sa pagkain. Higit sa 300 uri ng punong kahoy at halaman ang maaaring maging biktima nila. Ang malawakang pagdami ng mga spongy moth ay nagiging sanhi ng deforestation at pagkasira ng mga tirahan ng hayop. Ang pakikibaka laban sa spongy moth ay patuloy pa rin hanggang ngayon. Sa katunayan, bilyon-bilyong dolyar ang ginagastos taon-taon para sa mga programa ng kontrol, kabilang ang paglalagay ng mga bitag, paggamit ng mga pestisidyo, at pagsubaybay sa kanilang populasyon. Gayunpaman, sa kabila ng mga pagsisikap na ito, mahirap sugpuin ang spongy moth dahil sa kanilang mataas na kakayahan sa pagpaparami at kanilang kakayahang umangkop sa iba't ibang klima at tirahan. Number 1. Asian Longhorned Beetle. Ang Asian Longhorned Beetle ay isang mapaminsalang insekto na kilala sa kakayahang manira ng mga punong kahoy. Lalo na ang mga matitibay na hardwood tulad ng maple, poplar, birch at elm. Bagaman katutubo ito sa East Asia, hindi ito karaniwang pesteng problema doon.
Gayunpaman, nang ito ay dinala sa North America, naging sanhi ito ng malawakang pagkamatay ng mga puno at nagbunga ng matinding suliraning ekolohikal. Ang problema ay nagmumula sa kanilang ugali ng pagbaon sa puno, kung saan sila naglalagay ng itlog at nagpapakain sa cambium layer ng kahoy. Kapag ang mga itlog ng Asian longhorned beetle ay napisa, ang mga larva nito ay nagsisimulang maghukay at magpakain sa loob ng puno. Ang pinsala na dulot nito ay nagdudulot ng pagkatuyo ng mga dahon, unti-unting paghina ng puno, at sa huli, kamatayan ng mga apektadong halaman. Bukod dito, ang kanilang pinsala ay hindi na magagamot. Ang mga punong naabot na ng infestation ay kailangang putulin at sunugin upang mapigilan ang pagkalat ng peste. Ang mga ito ay madalas natutuklasan sa mga urban na lugar, kung saan ang pagkawala ng mga puno ay nagdudulot din ng negatibong epekto sa kalidad ng hangin, lilim, at kabuuang kalikasan ng komunidad. Dahil sa seryosong banta ng Asian longhorned beetle, maraming bansa ang nagsasagawa ng agresibong hakbang upang sugpuin ang kanilang paglaganap. Sa Estados Unidos at Canada, may mga programa para sa regular na inspeksyon ng mga puno, pagputol at pag-alis ng mga apektadong puno, at pagpapatupad ng quarantine sa mga lugar na may naitalang infestation. Sa kabila ng mga hakbang na ito, mahirap sugpuin ang peste at ang kanilang patuloy na pagkalat ay nananatiling isang malaking hamon para sa mga ahensyang namamahala sa pangangalaga ng kalikasan.